Lola, sabi mo kasi may sakit ka, ayaw ko na, ayaw kong patagalin yung usapan, baka mapagod ka eh. Ako, ako pumunta lang dito para kumustahin yung mga senyor, mga lola.
Oo.
Ako po si Daddy Frankie. Malakas pa yung mata mo, Lola?
Yung malabo na nga eh.
Malabo na. Sige, Lola, bigyan kita ng ano, pera. Oh, Lola, five hundred.
five hundred fifty.
Ay, fifty. Oh, maliwanag pa pala mata ni Lola. Oh, eto, Lola, fifty. <coughs> Mga kababayan, may nakita akong isang senyor dito. So, kumustahin natin mga kababayan, samahan niyo po ako. Lola, hello po. Lola, kumusta po kayo?
Ito, mabuti.
Ilang taon na po si Lola?
eighty-one.
Po?
eighty-one.
eighty-one. Oh, sige, okay lang.
Okay ka.
Sige, okay lang, Lola. Dito po kayo nakatira, Lola.
O, sa anak ko.
As bahay po ng anak niyo to.
Kumuha ka ng upuan ni boy. Kasi ano, may sakit ako para hindi ako alam, may sakit ako sa puso.
May sakit po kayo sa puso? Hmm. Kaya mahina na ang boses.
Oo.
Hmm. eighty-one? So okay lang naman na makakwentuhan kayo, Lola.
Oo, okay lang din.
Okay lang. Asawa niyo po nasaan?
Wala na, patay na.
Namatay na. Ilan po anak niyo?
Ito,
Pito. So ito bahay ng anak niyo po na lalaki.
na lalaki.
So yung anak niyo na lang po ng bali nag-aalaga sa inyo, parang ganon.
Oo, mga manugang ko, apo ko na yung mga apo ko panganay, ano.
Ay mga apo. Napakaswerte niyo, babait siguro ng mga anak niyo. Hindi kayo pinabayaan.
Ah, hindi naman.
Hindi naman.
Pero may iba naman ano, mahirap buhay.
May iba, mahirap ang buhay.
Oo, mahirap na yung buhay ito. Tignan mo ang bahay niya.
Oo. Gaano kahirap ang buhay dito na? Ba't mo nasabi mahirap? Ano bang hanap buhay dito?
<laughs> Yung dan sa dagat, na, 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 sa dagat sila nagtatrabaho dito.
Ah, puro sa dagat. Mm-hmm. Nung kabataan mo na, anong <clears throat> uh, hanap buhay niyo po?
Wala po ng ano na sa bahay namin.
Mm. Ano pangalan ni Lola?
Lydia.
Lola Lydia.
Punta nila Bilidar.
Ah, Lola Lydia Puntanilla.
Bilidar.
Villegas.
Bilidar.
Ah, Villeda.
Bilidar.
Villedar. Ah. Pero buti malakas pa yung pandinig ni Lola. Ano po?
Malakas pa rin, pero yung mata ko medyo malabo.
Malabo na. No. Pero ako, nakikilala nyo po.
Tino.
Ako. Nakikita nyo po.
Kikita pa ka rin kita, pero, pero malabo pa.
Pogi.
Malabo na.
Lola.
Pogi?
Oo.
Wow, thank you, Lola.
Pogi naman kayo maganda.
Oh. Lola, sabi mo kasi may sakit ka, ayaw ko na, ayaw kong patagalin yung usapan, baka mapagod ka eh. Ako, oh, ako pumunta lang dito para kumustahin yung mga senyor, mga lola.
Oo.
Ako po si Daddy Frankie. Mamimigay lang ako ng ano, uh, pambili ng uh, ulam ninyo.
Kasi ito, oh, nang ano ito mga pako.
Ano nangyari sa paa?
Yung ano, parang hindi nakakaramdam ba? Namamanhid.
Ah, namamanhid na.
Oh, tingnan mo, oh.
Ay, oo, Lola, no?
Namamanhid. Parang hindi makakaramdam.
Hindi na nakakaramdam? Napa-check up mo na ba yan, Lola?
Na-hospital din ako kaya nasa kulang ng gamot. Wala akong maintenance kaya bumalik na naman.
Oh? Hmm.
Na-hospital ako sa Region one sa Dagupan.
Ah, sa Dagupan. Nakarating kayo ng Dagupan?
Oo, kasi dito naman ano, Sampaloc.
Hmm.
Punta.
Oo. Sige, Lola. Gaya na sinabi ko kasi mamimigay ako para makabili ka ng gamot mo. Malakas pa yung mata mo, Lola?
Medyo malabo na nga eh.
Malabo na. Sige, Lola. Bigyan kita ng ano, pera. Oh, Lola, five hundred.
five hundred fifty.
Ay, fifty. Oh, maliwanag pa pala mata ni Lola. Oh, ito, Lola, fifty.
Limang daan.
Ah, limandaan. Maliwanag pa talaga. O, si Lola, bilangin mo. two, three. Ilan na yan?
Ano, three fifty.
three fifty. Tagpa five hundred yan, Lola.
Ay, oo nga, five hundred. Ay, oo nga.
Oh, so magkano na?
Ano, one, ay, two thousand. Two.
two thousand. Lola, one thousand five hundred.
Oo.
Itodo na natin. three, hindi, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Salamat.
Walang anuman, Lola. Hangad ko'y maging maligaya ka sa araw na ito.
Napagod ako kasi pag naglalakad ako, kaya
Oh, kaya dito ka na lang.
magpa-check up ako, wala kaming pera na.
Ah, wala kayong pera.
Oo.
Mm-hmm. Di bali, at least hindi ka pinapabayaan ng mga anak mo, Lola, no?
Hindi naman, sa pagkain, hindi naman.
Oh, sa pagkain din naman.
Pero sa gamot, walang pambili. Kasi dito mahirap ang bigas, ang isda hindi.
Mm-hmm. Mahirap ang bigas.
Oo. Ah, hindi.
Isda, mura.
Mura lang kahit manghingi ka dyan sa kwan.
Oo, meron. Ganun talaga, no?
Pag nangingi, ano, hinihingal nga ano.
Hinihingal na, o sige Lola, kaya gaya na aking sinabi, hindi ko na uh, pahabaan yung usapan natin, no?
Oo.
Sana naging masaya ka at uh, ako'y masaya dahil nakilala ko po kayo.
Taga saan ka po? Taga saan ba kayo?
Ako, taga Makati po. Mga charity vlogger po kami.
Ah. Ay.
Opo, namasyal lang kami dito.
Tawagin mo si Papa.
Hmm.
Yan si Papa.
<laughs>
Andyan si, halika nga dito, oy, baba lalaki.
Tawag mo yung anak ko.
Mm, okay lang po.
Jason, halika dito.
Mm. Sige lang po, Lola. <clears throat> Okay na po, Lola.
Halika dito. Para makilala ka.
Mm-mm.
Diyan naman kayo, diyan naman sila, oh, marami sila.
Oo.
Hindi naman itong taga Makati ito.
Mm.
Makita ka garod.
Kausapin lang naman kayo ni ano.
Mm. Bakit mo gusto ipakita yung anak mo, Lola?
Wala lang para makilala ka.
Ah, oh, sige po. Pagkatapos na usapan natin, mag, may pagkilala din po ako. Basta, Lola, salamat po, no? Mag-iingat ka parati.
Salamat. Salamat din na salamat sa inyong lahat.
Opo. Ayan. Salamat kay God, no?
Oo.
Ayan. So, ayan mga kababayan, isa na naman pong uh, senior na natagpuan at nakilala natin dito sa bayan ng Anda, Pangasinan.
Buti na po.
Tama ba ako, Lola? Anda, Pangasinan pa rin to?
Oo. Awag, oo.
Oo.
Barangay Awag ko.
Oo. Sige po, Lola. Kami po uh, hindi na magtatagal kasi mga kababayan, si Lola may sakit sa puso. Hindi na raw siya pwedeng mapagod. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat sa inyo, ah.
God bless po.